Ay, karamba! Nanu naman, agubor da pay. Ne, nya ngay nga datoy ket box met. Ano kaya ito? Grasya mula sa langit o disgrasya? Mukhang wow ang laman dahil mabigat. Ano kaya ito? Sandali lang. Bakanto ket no takki ti kargana, nya met tayen. Daw kabudlay naman nga abrihan man. Daw kadamo gid sang tape mo. Oh, wow, shit! It's an iPhone! Wow, grabe! Ito ay grasya mula sa langit, mga kaibigan. Wow! Wow, wow, wow! Excited gid ko katama. Oh my! Oh, it's an iPhone 15 Pro Max! My goodness! It's really good! Thank you, Lord! Ito talaga ay hulog mula sa langit. At tignan nyo naman. Oh, ayan, may mga papipapilis pa dyan. At saka Type-C ang kanyang cable charger. Kaso walang kasamang charger. Yun ang masama. Oh, ang ganda talaga nito at 1 terabyte pa ang kanyang memory. Tamang-tama sa aking pag-release at paggawa ng video para sa aking Facebook at para sa aking YouTube channel na Angkel Lee. Okay, try nga natin. Tingnan natin kung talagang maganda siya. Oh, well, tamang-tama nga talaga ito para sa akin dahil times 5 ang kanyang camera, unlike sa iPhone 15 Pro na times 3 lang. At seamless pa. eSIM na lang ang ginagamit dito. Masubukan ngang matawagan yung aking kaibigan. O hanggang dito lang, mga kaibigan. Bye!